Ako si Nis, isang live-in caregiver dito sa bansang Singapore. So, nandito ko ngayon sa bathroom. Magsi-CR muna ako. So, ayan. Mirror. Tapos, i-reveal ko naman sa inyo yung bill ng boss ko kasi kumain siya ng lunch dito sa 67 Pall Mall. So, ayan. Magbi-bill reveal tayo. So, CR muna ako tapos bill reveal tayo mamaya. Mamaya. Ang bill ng boss ko. Kumain siya mag-isa dito sa Pall Mall. Wala siyang kasama. Mag-isa lang siya. So, ayan ang bill niya. Ayan, kinain niya. Ayan ang bill niya. Mag-isa lang siya kumain dito sa restaurant. So, kayo na bahala mag-convert. So, ayan ang hallway. Pauwi na kami. Tapos na siya mag-lunch, uuwi na kami. Tapos later, gagala uli. Yun, ganun ang routine ng aking boss. Araw-araw. Tuwing Monday to Friday. So, yun lang. May tapo pa, may pa-take out. Yun lang. Bye!